Samantala, ikinagalit naman ni Manila City Mayor Isko Moreno ang isinagawang pag-atake ng mga raliyista sa tanggapan ng Department of Public Works and Highways sa Maynila. Ang insidenteng ito ay naganap kahapon ng umaga, ika-4 ng Setyembre, na ay nagresulta sa paghagis ng mga raliyista ng mga bulok na prutas sa mismong gate ng Department of Public Works and Highways. Dahil sa pangyayaring ito, agad na nagbigay ng direktiba si Mayor Isko Moreno kay Manila Police District Director, Police Brigadier General Arnold Abad. Inatasan niya ang hepe ng pulisya na mahigpit na pigilan ang anumang uri ng panggugulo na maaaring idulot ng mga raliyista sa lungsod. Binigyan diin ng alkalde na hindi nila kukonsintihin ang anumang uri ng karahasan sa loob ng Maynila. Ipinaliwanag ni Mayor Isko na ang ganitong mga uri ng aksyon ay direktang nakaapekto sa publiko, lalo na sa mga mamamayan na tahimik na pumapasok sa trabaho at naghahanap buhay. Dagdag pa niya, nakikita niya na ang mga sumasama sa mga rally ay dumarami at malalaki na na nagpapahiwatig yan na batid na nila ang posibleng mga kahihinatnan ng kanilang mga ginagawa, lalo na ang mga kaguluhan. Mariing iginiit ng alkalde na mayroong mga itinalagang lugar kung saan maaring magdaos ng demonstrasyon, tulad lamang yan sa Freedom Park.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.